Mamaya, mamaya. two fifty raw. So negotiable pa siguro to, maganda nito. Mga tag two fifty, mga ano lang to, mga pang babae, no. Yan. Tag two fifty. Ayan, mga pang araw-araw na relo, pwede na to mga guys, no? Pang araw-araw. Okay na. Pampasok sa trabaho yan mga guys. Tag ni Boss Ompong dito, no? Sa mga about ng mga um, pangkusina, mga ganga. Sa mga double burner. Ayan, sa mga ganito katulad sa mga double burner natin na stainless mga guys dito sa kay Boss Ompong, no? So may mga about ng mga double burner nito, mga ano. Kalan, so three fifty raw. three fifty ang mga presyo. Yan. Yung mayroon naman siya na ito na yung mga katulad yan, kalan na yun. Tayo doon tayo sa mga about ng ano naman, sa mga power tools dito. So naghanap ka sa mga power tools. Yan, mga may tanong natin dito. So ito mga brand new, mga about ng mga super, mga super tools, no? Mga power tools. Okay, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito naman tayo sa Carmen Planas. So shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin. O time sheet natin mga six fifty-five mga guys. So uh, tayo sa Carmen Planas para mag-update tayo sa mga about mga nakalatag dito. O, shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. No? So mga maraming maraming salamat sa mga tumatangkilik sa aking YouTube. Shoutout nga pala sa mga ano, uh, subscriber natin from Leyte, sa mga kapinsanan ko niya, shoutout po sa inyo lahat, sa mga ka-vlogger natin, kapwa ng mga vlogger, shoutout po sa inyo, sa mga from Davao City, shoutout po sa inyo, sa mga O F W from, oh, shoutout po sa lahat ng mga tumatangkilik sa aking YouTube. So samahan niyo ako guys, so let's go. Mamaya, mamaya. Okay, so mga guys, so mga good morning, good morning. So nandito na rin man tayo sa area kung saan po tayo mga uh, mga burautan mga, so galing ng Recto to mga guys, galing Recto sa sa Recto at sa Isetann mga guys, yun dyan sa area na yan. So papunta rito, ito ba sa, sa mga baguhan pa lang, no, sa ating YouTube channel. So subscribe, paki-subscribe, like, comment, share. So Tony Vlog, paki-support naman ang aking YouTube channel mga guys. So mga baguhan sa ating YouTube channel, no? So ito lang Carmen Planas mga guys, ito matuntun natin sa mga itong makikita tayo dito, no, sa mga about mga latagan. So time check natin mga guys, six eighteen. So mga guys, nandito tayo sa area. Samahan nyo naman na ulit si Tony Vlog para mag-update tayo sa mga about ng mga <clears throat> latagan dito. O, shoutout nga pala sa lahat mga. So dito tayo sa Carmen Planas para update naman natin yung kay, oy, good morning. Good morning po. Ah, mga Latag ni Boss Ompong dito, no, sa mga about ng mga um, pangkusina, mga gagamit sa mga kusina, sa may double burner at sa mga single burner mayroon tayo. At iba-ibang mga presyohan dito na pwede natin ma-avail di sa mga murang presyohan po. Yan, katulad kay Boss Ompong. Yan, sa mga burner natin mayroon. Yan, so good morning. Yan, dito lang tayo sa kanto natin sa Carmen Planas, no. O, yan. Sa mga double burner. Ayan, sa mga ganito katulad sa mga double burner natin na stainless mga guys dito sa kay Boss Ompong, no. So may mga about na mga double burner na mga ano. Kalan, so three fifty raw. three fifty ang mga presyohan dyan.
two fifty.
Yan.
two fifty.
Yung mayroon naman siya na ito na yung mga katulad yan, kalan na yun, tangkin na lang kailangan. Ito boss, magkano bintahan yan? Kuya Ompong, magkano bintahan yan?
Bang, ito na magkano?
two fifty. Yan, two fifty yan. Pag yun, nagmamami kayo, pwede kayo yan.
Kamo, magkano double burner mo?
three fifty raw, three fifty.
three fifty double.
Okay.
three fifty, boss.
Ay, mga marami may pang stock ni Boss Ompong doon, no. So, yan tayo doon tayo sa mga about ng ano naman, sa mga power tools dito. So, naghanap ka sa mga power tools. Yan, mga may tanong natin dito. So, ito mga brand new rin ito mga guys, sa mga good morning. Sa mga about ng mga super mga super tools, no. Mga power tools pala. Mga power tools yan, mga katulad ng mga siya. Hindi natin kung magkano mga presyo. So mayroon siya sa mga welding, mga ito na. About sa mga ano. Eh, may mga silver tayo dyan, mga singkwenta singkwenta lahat ng mga ori na silver. Ayan, singkwenta lang. Ah, pasok tayo sa loob mga guys. So yan ang entrada natin dito. Entrance na entrada ng Burautan, Carmen Planas. So wala pang gaanong tao mga guys, wala pang gaanong naglalatag, no. So dito naman tayo kay, okay, good morning. Sa mga latag ni Boss Danny dito no, sa about ng mga pangkusina natin, no. Yan. Mayroon din tayo mga double burner dito, mga ganun. nine hundred. Double burner nine hundred lang daw mga. Yan, sa mga ceiling fan, mayroon na mga ceiling fan doon mga guys.
Dual yan, pwede, pwede
Yan.
Kasi may mga ano siya. Magkano yan, Boss Danny? Ah, morning. Magkano? one five. Yun, maganda yung uh, one five na na ano, one five na
Baka mo na yung ano mo.
rip. Yan, may mga sapatos, may bagong dating magandang mga ano ni items ni ano, no? Boss Danny, no? Magkano?
Tawad mo tayo, nag-yellow daw tayo, malakas mag-yellow to.
Meron tayong mga ceiling fan dyan mga guys, yan. Ang cute ng ano, ang cute ng refrigerator, rip. Refrigerator mga guys, napaka-cute. So ang presyo doon ay one thousand five hundred. So negotiable pa naman ng one thousand five hundred mga guys.
Ayan, boss. Tignan mo, oh, lamig, oh. Tignan mo, hawakan mo daw. Nakakaano ka lang.
Ang cute, no? Pang kwarto yan, pwede na lang sa mga kwarto, no?
Kaya nag-candy kami dyan. Sige, one three, bigay ko sa'yo. Akin yan, gamit ko yan, kaya. May ano yan.
Yan, one three lang, oh. Oh, nabili na, nakasana. So one three. Ah, nabili na kako yung ano. So yung mga kasi po.
Ay, hindi ka hindi maano sa kuryente to, boss.
So tira na lang yung mga bike ni Boss Dan. Danny, yung isang piraso na lang mga bike niya.
Ang bike.
Wala na, isa na lang. O, di ba? So mga bag.
Ilang piraso yun eh.
Oo. Sa mga pisa-pisa na rin, wala na rin, no? Dadalong, ah, isang gulong na lang at saka ano. Yan.
Lima yung nabuo, isa na lang natira.
Isa na lang natira yung buo. So yung presyo ano ng three thousand eight hundred ba yun? three thousand eight hundred? Yung uh, three five na lang ngayon. three five na lang yung bike niya ngayon. Isang piraso lang natira mga guys. Oh. Dito sa mga latag ni Boss Danny, dito sa mga iba't ibang mga ano. Meron sa mga sapatos yan ito, World Balance, uh, New Balance.
Naka ano pa yan, boss, plastic pa yan. Tanggalin mo na lang. fifty lang yan sapatos.
Ito, fifty lang sapatos. Oh.
Oy, saan ka ba? Wall sell, uh, selling pan.
Cellphone ko.
New Balance, no?
Yan ba? Ah, nauna na sila. Boss, pagka dinala mo sa inyo kasi premium.
So may mga sapatos sir rito, ito mga tag two fifty lang dito mga guys.
eight fifty po.
Napakaganda.
Doon, oh.
So may sandals din, no?
Magkano yan? eight fifty? Alin? Ito? Ito, eight fifty. Ang isang, ang isang set, ano?
Magkano to ya?
two fifty daw ito.
Ang isang set, ano, to eight fifty. Ano na piraso?
So may mga sandals eh. Sandals. So may mga ano,
Pag nagpulis yan, kakampi natin yan.
mga kasirola. Yan mga
Ay, ito na, kursunada niya sana eh. Dapat binitawan niya.
speaker Bluetooth, sa mga gano'n sa mga speaker Bluetooth din mayroon din siya mga dyan.
Nabili na yung rep natin.
Oo nga, nabili na one one three na lang, no? Yan, mga speaker.
Eh, kuya, yung ganito.
Ano po?
Yung maliit. Ito.
Ano po yan? Ah, kawali po yan. Ano, ah, seven fifty.
Oh, yung wallet. Ito po, ito daw kayo.
Plastic po yan, mga Germany.
Yan. Branch Germany. So magkano yung wall selling, uh, selling pa natin?
nine fifty.
nine fifty. Yung eh, yung isa magkano?
seven fifty yung isa. seven fifty.
seven fifty. Yan sa mga mga selling pan mga sa mga Astron to mga isa. Astron yun. nine fifty, seven fifty yung maliit sa mga Astron yung mga isa, mga about.
Kaya pagsusukat mo, lagay mo lang din sa karton.
Brand new yan mga isa.
Ito pa, mga brand new.
Mga brand new yun, no? Hmm, ganda ah. Ganda ng look ah. <laughs> Magkano naman yun?
one to fifty.
Oh, two fifty. May mayroon din sa mga relo dito ni yo, yan oh, mga relo din ni Boss Danny dito.
Marami tayo niyan, may darating
two fifty raw. So negotiable pa siguro to, maganda nito. Ah, tag two fifty mga ano lang to, mga pang babae, no. Yan. Tag two fifty. Yan mga pang araw-araw na relo, pwede na to mga guys, no? Pang araw-araw. Okay yan. Pampasok sa trabaho yan mga guys. About ng mga latag dito ni Boss Danny sa mga pangkusina natin, mayroon siya rito, no? Yan. Sa mga rice cooker. May mga ano. Yan. Okay. Dito tayo, salamat. Tayo. So, dapo dami tayo kayo. Tinanghali na naman to. Nagpupuyat naman to sa cellphone eh. Yan, dito naman tayo kay ano. Sila ni Boss Joel. Good morning.
Yung bike, two five. O yan, bike daw ni Boss Joel, two five yung mga bike niya. Oh. Bagsakan presyo. Yan, mga about ng mga... Boss Joel, yung tangke natin magkano?
Isang libo, three hundred.
Yun, isang libo. three hundred yung tangke, no? Isang libo. Tapos yung Super Kalan, three hundred. Yan. O, mura na yan sa three hundred. So, pag binibili mo sa mga ano yan, bilihan talaga na sa isang libo o one two yata. Yan, sa mga about na nakalatag dito sa mga ano. Mayroon din. Ay. O, boss, meron naman tayo sa ano. Gulong natin, boss, magkano?
eight hundred.
eight hundred gulong natin sa mga about mga bike natin. eight hundred lang yung mga gulong natin, yung mga isa. Yan. Mayroon tayong mga vintage.
Magkano yung tangke?
three hundred. Super Kalan. Tapos mayroon tayong ano dito, yung mga antiko na mga ano, typewriter. Magkano ulit naman typewriter natin? Boss?
Libo na lang yun.
Isang libo.
O, kamera o.
Oh, <laughs> camera. Yan, pwede magagamit talaga sa ano yan, oh. Yan. Yan, dito mga latag ni Boss Joel, no? Yan. So, five, bike. Talagang bo, pwede na makatakbo na yan, no? Kompleto, Ricardo na yan. So, negotiable pa naman yan. Yan. Doon tayo sa ba.
Pala dyan.
Oh, diyan. Di, ano pa bang mga, so may bagong latag naman Mas Danny doon, no? Sa mga about ng mga ano, nilalatag na yung mga relo. Yun, oh. Yun, relo, oh.
Update. Yung bike magkano raw?
Oy. two, three five na lang.
Bike mo ba?
Yun, may mga ano, mga sa another lalagtag natin, mayroon naman siya yung pangmasang presyuhan dito sa mga about ng relo ni Boss Danny, oh. Mag, madam, magkano presyo ang bawat lahat lan? Magkano mga iba-ibang presyo rin? Ayun, mga ano, may hangin na, ah. Yan, mga guys, oh. Yan, mga hikaw, mayroon siya rito, oh. Yung pang araw-araw lang, no, mga, mga guys, yan. Dito sa latag ni Boss Danny sa mga about ng mga bike na mayroon siya. Yan, katulad din doon, no. Uh, pwesto ni Boss Danny, no. So maghanap kayo mga murang mga ano, about ng mga pangkusina natin dito. So iba't ibang mga pwede niyo mga panggamit sa kusina na pwede niyo maabil dito. So mayroon siya mga sandals, may sapatos. So may mga ano rin siya rito. Ayan, mga relo, mayroon siyang mga relo. Yan, sa mga speaker, mayroon din. Sa mga bike, mayroon siya rito. So iba yung depende kasi kung anong mga, mga bago. Tumbler daw, magkano tumbler? Malaki. four fifty, tumbler na malaki. two fifty, yan. Okay, pili lang po kayo, madam.
Yan, mga pangkusina natin. Mayroon tayong mga ano, rice cooker. Oy, ikaw pala yan. Parang ano na lang ah. Hindi pa nakalatag ah. Ayan, dito sa mga yan, bibili ng ano. Mga dito makakalapit tayo doon, mga speaker. Ah, Bluetooth speaker mga sa mga naka-Bluetooth tayo, no. So dito kay mga about na ng mga nakalatag dito yan.
Parang ano, video okay na yan. Oh, di ba? Ang pinamon, si Tanggol ay hindi lumamon.
Yun, mga speaker niya.
Hanggang ngayon siya ay gutom.
So maliit lang, no. Speaker maliit lang. Yan, yan. Yun na yung one three. Ayun, one three ano. Ayun. Ayun, mga mura na mga guys. Oh, nabili na ni Madam, no. Yan.